Mm, so ito guys, ha, dahil po napakaganda ng reaction ninyo dito po sa ating pangangampanya para kay Mayor Jose Manalo, eh naisipan ko din po na kumandidato na rin. Opo, tama po. Pero hindi po bilang mayor. Eh, wala po akong balak kalabanin si Mayor Jose. Ah, plano ko pong tumakbo bilang konsehal. Eh, konsehal. Ah, hindi ng Pilipinas, ng Luzon. Luzon lang. Baka hindi ko na kayang tumakbo na konsehal sa Visayas, Mindanao. Kaya uh, si Mayor Jose, Mayor ng Pilipinas, ako, konsehal ng Luzon. Yun po yung tatakbuhin ko. So sana suportahan nyo ako. Magsisimula po yan, kailangan muna natin merong maayos na picture. Parang ganito, ayan oh, ang ganda ng kuha nyo. So magpakuha din po tayo uh, dito, dito ako sa Great Image. Magpakuha tayo, yun ang gagamitin natin na para po sa magiging poster natin, si Consi, Consi Mark, di ba? Uh, uh, buong suporta kay Mayor Jose Manalo. Let us go. Tara kuya, pa photoshoot po ako. Yung gwapo, kasing gwapo ni ano ni Mayor Jose. Ah, uh, sige.
Sige sir, pasok ka na po.
Thank you. Tara.
Magbibihis ka po ba, sir?
Ay, ito na po ang suot ko.
Ay, ay wala.
May coat ba kayo dyan? Ay, wala din ako dapat. Dala ko ng coat. Okay lang, kahit wala ng coat. Konsehal lang naman tayo. Dito ba tayo?
So, nasasama ako sa vlog, no?
Oh, yeah. Ay, sama natin sa vlog si Kuya. Okay lang, Kuya? Hi ka, Kuya.
Okay lang naman.
Hi ka, hi.
Hi, sir.
Ayan. Pangalan mo, Kuya?
Kiko po, Kiko.
Kiko ng Great Image. Dito Santa Lucia.
Tayo.
Ayan. So, ito. Ganda ng setup nila dito. Tapos, oh, yun. Affordable naman, di ba? So, samahan nyo ako. Parang ganito yung... Kaya mo ba akong gawin, Kuya, na kasing gwapo ni Mayor Jose Manalo?
Hmm, tatry po natin, sir, pero...
Try mo lang ha, kasi gwapo si Mayor Jose, pero kahit kahit lumapit lang, kahit lumapit lang, oh, try natin ha.
Mm. Sige. Okay.
Ayan. Alam nyo naman si Mayor Jose, walang katalo-talo kasi pinanganak na manalo. Diba? So, ipatong lang natin yung ating.
For manalo tayo.
Hmm. Ayan.
Kung kaunlaran ang siyang hangarin, magsama-sama tangkilikin.
Usog ka ng konti dito, sir.
Si Jose Manalo ang piliin dito sa halalan na
Lapit po kayo ng konti, sir. Lapit po. Gilid ka ng konti. Yan.
Medyo ganito yung posing.
Ah, okay.
darating.
Nakaganon ako.
Si Mayor Jose
Kabila kaya.
Kabila ko niya.
Manalo,
Hindi, sige.
Ay, ito?
Oo.
sabihin, ginagawa, sa paglilingkod ang pag-uusapan.
Ayan.
Smile, sir.
Mayor Jose Manalo ang siyang number one.
Ngiti po kayo.
Number one! Hindi mapagsamantala sa katungkulan, malinis at laging tapat kailan pa man.
Mukha po ng konti po. Ayan.
Kaya tayo'y magkaisa't magdamay-damay.
Ngiti pa, sir.
Mayor Jose Manalo ihalal.
Ngiting panalo. Yan. Isa pa. Shoulder mo dito, sir. Baba mo ng konti. Yan.
Malinis at laging tapat kailan pa man.
Isa pa. Baba mo lang muna yung kamay mo. Ibang kuha naman.
Kaya tayo'y magkaisa't magdamay-damay.
Smile lang po. Smile.
Mayor Jose Manalo ihalal. Kaya tayo'y magkaisa at magdamay-damay.
Kabila. Dito ka naman nakaharap, sir. Yan. Harap ka ng konting-konti.
Ngiti po. Tingin lang sa akin, sir. Isa pa. One more. Isa pa.
Ayan, ganun.
Okay. Isa pa. Last one. Smile, sir. Ngiting panalo. Yan. Isa, isa pa. Todo smile. Yeah. Okay, sir. Pili ka na lang po sa computer.
Ayun, pili tayo. Samahan niyo ako, pipili tayo. Sana may makuha naman doon na maayos.
Naman, sir. Panalo pa para sa manalo.
Okay. O, so, mapapansin nyo, one shot lang to. Tinatamad na ako mag-edit. O, pili tayo.
Ay, doon po tayo pipili, sir.
Ah, doon tayo pipili. Sige.
Sasamahan ko kayo ni Miss Tessie.
Ta sa P C. Samahan tayo pumili. So, iniisip ko ah, ah, kung kakandidato ko na konsehal ng Luzon, simulan natin sa Ilocos Norte. Okay? Ay, hindi, simulan natin sa Aparri. Para, ah, o kaya sa Batanes, para pasok sa kanta. Magsisimula tayo sa Batanes, magmotorcade tayo. Magmo-motorcade tayo mula Batanes hanggang Sorsogon. Okay? So, yun ang plano natin, motorcade. Mula Batanes, yan, yung motorcade natin tatawid ng dagat. <laughs> Tapos, da, uh, pupunta ng Aparri, Cagayan, o tapos dadaan tayo ng Ilocos Norte. Yan, hi tayo doon. Ano, syempre, dadaan tayo Ilocos Norte kay President Bongbong. Kailangan makita tayo doon. O tapos Ilocos Sur kay Manong Chavit, daan tayo doon sa kanya. Tapos sa uh, zoo niya doon. Tapos La Union, yan. Uh, mag ano muna tayo doon, mag beach, di ba? Yung mga, tapos Pangasinan, kain tayo ng ano, ng bangus. O tapos pupunta tayo sa Central Luzon. O yun, doon na tayo, Tarlac kay uh, kay Congressman Yap. Yun, barkada ko yun, Christian Yap. Tapos uh, hanggang Pampanga, ayun. Swimming tayo doon sa Baha, sa Pampanga. Tapos Bulacan, tapos N C R, tapos dire-diretso na yon hanggang South Luzon, hanggang Bicol.
Sir, ito po yung number.
Ayan, na na, pili tayo. Ay, ang ganda! Ang gwa ang gwapo ko, guys.
Ito, sir, ang number.
Ang ang gwapo ko.
Ito po yung pipindutin mo, sir, ha?
Pakita, pakita natin natin.
Ang gwapo talaga ni sir.
Ang gwa ang gwapo ko diyan, oh.
Ay, ang dami ng pinagawa ni sir na tarpaulin.
Ang gwapo, ang gwapo ko. Oo. Pagagawan ko din ng tarpaulin kasi sarili ko, nainggit ako kay Mayor Jose. Unang unang kuha pa lang, ang ganda na. O, di ba guys, ang gwapo ko diyan? Oh. Ayoko na tingnan yung iba, okay na yan. De joke lang. Paano po <laughs> iusog? Ah, paano yung next? Ay, ito pala. O, tingnan natin. Pili tayo guys ha. Samahan niyo ako pumili tayo ha.
Sir, yung image number. Four digits.
Para maganda hindi nakangiti. Ah, pakita natin ng ups. Ito yung two.
Kanina, habulin mo ako ngayon. Hindi ko pala bukas mo.
Oh, kamukha akong tanga dyan eh. Parang ganda yung nakangiti.
Ang lakas ng dating nung una eh. Nawala. Ayan. Ito, ang lakas ng dating nung una oh. Oh, dyan pa lang ano eh. Parang panalong-panalo na ako bilang konsehal eh. Konsi, konsi. Oh, di ba? Pwede. Oh, ilipat natin sa mga susunod ha. Eh, ang okay lang. Ilipat natin. Um, okay lang, pero iba yung dating nung hindi ako nakangiti eh. Ayan. Ang ganda. Oh. Ganda din ito. Kunan natin. Pwede din. Nakatingin ako sa cellphone nun eh. Ayan, nakapikit ako. Ah, ito, maganda din, no? Ang ganda din ang kuha ko dyan. Pwede rin siguro yun. Wala pa rin tatalo dun sa unang shot ko. Pero parang ito okay din. Yung nakangiti talaga, hindi talaga mukha akong tanga dito. Ano ba naman yan? Hindi ko makuha yung ngiti ni Mayor Jose. Oh, nakapag-decide na po ako. Ito, kung anong number ba to? one three one six. Tsaka yung unang-una. Yung mga hindi nakangiti guys, sorry ah. Mukha ako suplado pero one two nine two. So ito guys, bumalik na tayo. Gawa na po.
Yes, sir.
Ayun, gawa na. Thank you very much. Great image. Oh, ayan oh. Ang pogi ko dyan oh. Oh, di ba? Itong isa. Ayan. Oh, ano mas gusto nyo? Yung isa o yung kaliwa o yung sa kanan? Oh, isa dito, gagamitin natin sa mga ano. Kakandidato na din ako, konsehal. Di ba? Oh, ayun. So, ayan guys, pinadesign ko dun sa graphic <laughs> artist namin para medyo kahawig nung poster ni Mayor Jose. O, di ba? Konsi, konsi. <laughs> Trip-trip lang to guys ha. Kasi ikakampanya natin si Mayor Jose. Di tumakbo na rin ako. Eh, kailangan naman yan ng konsehal. Walo naman yan. O, ako na yung isa. Magpipresenta na ako. Hindi matatalo dahil sasama kay Mayor Manalo. Charot. O, sige guys, thank you very much ha.